So ayun guys, paalis na ako, ano. Kagi. Nagising na ako kanina. Pero napasakit ang ulo ko. <laughs> Kaya nakatulog ulit ako. <laughs> Kaya ang usapan namin is four thirty. No. Dadaan sila dito sa Cabuyao, dito sa amin. Kasi ang ruta namin is papunta sa Pililla. Ang daan namin dito sa Los Baños, no? Ayun, nakatulog ako. <laughs> Buti, nagising tayo ng maaga. No, nandito pala sila sa ano, sa Cabuyao. Sa Sala Cabuyao, malapit-lapit lang, no. So, ayun. Sunod tayo sala. Let's go! Sorry mga good boy. Yo guys, ito yung ano, magandang umaga sa inyo. No? Ah, ngayon, pa ano tayo, ito yung second ride namin ng Team Good Boy, no? Kanina, gising na ako mga good boy. Kaso sobrang sakit ng ulo ko. Hindi ako nakatulog ulit ako. No? Nagalit tuloy sila sa akin. <laughs> Ah, nandun na sila, na ako na. Sabi ko, antayin ako. Kaso, nagpatay ako. <laughs> So, let's go! Puntahan natin sila! Ayan, ayan guys, kasama na natin sila. Nandito na tayo, no? Ayan sila, mga good boy, oh. Ayan sila, oh. No. Pumapaga si Oji, mga good boy. Ah, antay lang natin, no? Mamaya ulit. Let's go! Guys, nakain sila. Ito si John Lander po ng Baranza.
Hey, what's up? Kalbo tayo ngayon mga ka-vlog!
<laughs> Nakain sila mga good boy.
Oo, oo, oo. Pahinga muna kami rito ngayon kasi nagutom eh.
<laughs>
Kakain na kami. Ano, ano, ano? Kasi kami. Alam niyo man, mahirap magutom, pati gutom. Ay, mga magyayosi, meron dito kay Barbie
Ano, nakain sila.
What's up? What's up, mga ka-good boy?
Stop over muna kami mga good boy.
Ako na, wala niya mga. What's up, mga ka-good boys?
What's up?
Lila Hurt! Magmahal na ito! Lila Hurt!
Ay, Yossi, Yossi! Ba, ano, Bulbasaur?
<laughs> Hindi ako kinakaya ng motor.
Bulbasaur yung motor. Ah, bili na pa, bili pa tayo isang ka.
Bumabagal kami.
Ayan, nagtitiktok mga good boy, oh.
Nagatoyo ng hayop eh.
Si Doyen Lander.
Tay.
Ayan,
Bibe! Tatlo!
Sila. <laughs> Napakalupit. <laughs>
Ah, ito na huli ha, pinakasagot ko to.
Oh, sa gitna, tol. <laughs> Sabi na, masagasaan ka dyan. <laughs> Hurts.
Ayo!
Oh, ayan guys, guys, nandito kami sa Lumban.
Ban.
Lumban, Laguna.
What's up, Ban?
<laughs>
Maniga.
Uh, picture muna kami dito mga good boy. Tapos diretso kami Pililla na.
Yo, what's up? Maniga.
Sila, picture picture sila mga good boy. Ayan, mamaya ulit. Ayun na windmill mga good boy. Malapit na kami. Let's go! So dito na kami sa windmill. Ayan o. Sa Pililla na mga good boy. Ay sila at picture. Sa secret road kami dumaan kasi hindi kami pinapasok doon sa, sa main, sa main, ano na? Sa main gate nila. Nandun pa yung iba namin mga kasama, hindi makapasok.
Chopstick yan ta. Mas okay na nga dito kaysa doon sa kabila.
Ayan ang aming mga kasama, hindi malaman kung saan nagpunta. <laughs> Ayan.
Tol, nagbablog ka ba, Tol?
Ay po sila.
Sama mo kami. Oh, hindi na, masira pa vlog.
Oh, kanina ka pa kasama eh. Ayan, ayan sila.
<laughs> Ay, sa saan kayo dumaan?
Ayan sila.
Saan kayo dumaan?
Bumalik kami, nakalusot kami dun eh.
Oh, di kayo dumiretso.
Oo nga. Eto nga, secret.
Tayo may secret ano kami, may secret weapon kami.
Sabi ko, doon dumaan sa kanan.
Uh, ayan sila, hindi ba?
Akin na yung ano ko.
<laughs>
Tapos na kami mag-picture. Hanap na kayo na papalit.
Oh, ayan guys. Nakapag-picture na sila. <laughs> Ah, uh, saan ba tayo? Liligo na kami guys.
Ubad yung ano ko, hinahangan.
Oh, di tali na yun, oh.
Update ko kayo mamaya. Let's go!
Tali, pasisikipin ko.
Ah, pasisikip ba?
Tara.
So ayan guys, baba na kami. Galing windmill na. Magana na kami. Uh, swimming. Ayan. Nasa Cavinti, Laguna na. Mga good boy. So, eto sila. Ating mga good boy rider. Let's go! Sila.
Ay sila mga good boy, oh. Ay sabi, si P S G. Si Peter Mark. Ah, nakita niya blong motor na yan, si Junang yan. Anak ni Junang yan. Ayan, tapos yung pink na yan, si Jerby yan, mga good boy. Tapos sino naman ba ito isa? Si Ute. Ayan, yung itim, naka... Naka ano ba ito? Naka... Ano ba ito? Street bike na, na Mio. Street ba? <laughs> Street. Mio Street, oh. Ayun na, boy. Napakaangas. So, ayun guys. Maliligo na kami. Nandito kami sa ano, Siniloan. Siniloan ano ba na? <laughs> Laguna, no, sa may Falls Staples. Ah. Ah, may entrance dito, twenty pesos. Mga good boy. Ayun sila, ah. Si O Yung yan. Bayad lang. Ay, bayad. <laughs> Oo. Natatlo na tayo. Wow, ang linaw. Alright, alright. Layo pa pala, ano? Ha? Doon daw, doon, doon, doon. Puta na yan. Nauna pa tuloy sa atin tricycle eh. <laughs> Wrong turn. Puta, hindi, hindi. Hindi naman tubig dito, mga good boy. Mukhang mag-happy-happy sila dito. Oh, tayo down ng saging, no? Sagot. Go, go, go! Ayun na, nandito na kami, mga good boy. Ah, mamaya ulit, mga good boy. Ayun sila, guys. Tamang walk. Malayo pa kami. Lalakad pa daw, sabi ni Boss J. Juna. <laughs> Ayun. Ayun sila. Tama ligo.
Pare, takot yun mo. Walang joke naman mo.
Oh. Sila, ah.
Eh, oh.
Mga tayo tayo.
<laughs>
Paano ba tayo?
Ah, dito pala kami mga good boy.
Dito pala kami. Dead end na pala yun.
Niligaw pala kami dito. Wala kayo dito. Yan. Ito kami. Pero ang monopod mga Jay. Ayan tayo. Gusto mo lang.
Share muna kayo.
Share mo na, Aje.
Lakad na, diretso!
B S E. Oh, B S lolo.
Oo nga, bihis nga eh.
Bis muna kayo.
Doon na lang, tayo tayo. Tayo tayo na ba nandun?
Oo, oh, pagkatutuno tayo.
Ah, tara.
Eh, paano pagkain natin? Dapat hinintay muna natin eh.
Ang tagal pa noon, tol.
Para magte-text yun.
May signal ka.
Wala.
Hayop na yan.
Baka hindi na tayo kilala, no?
Ayun, may number ako doon eh.
Hindi, nandun naman ang ano eh. Pangalan mo. Pangalan mo.
Ha? Wala signal ano?
Ba tayo?
Wala ko naman kami dalang tsinelas.
Hindi ko maintindihan to yung si Lander eh.
Lahat nagdala tayo tsinelas ha.
Wala nga, eh dyan nga bisa niyo. Bisa kayo!
Oh, sino magbibihis?
Doon! Doon! Tara.
Sinasabihan, ayaw mo naman tumaas.
Tara, akit kami mga good boy. Ah, pagka nadulas, edi meow. Ah!
Ba, Lander?
Daming bari dyan.
Vlog yan, vlog.
Panay bari yan.
YouTube yan, YouTube.
Oh, vlog yan, tol.
Anong pangalan?
Jesrael Diaz.
Napunta na po kami sa gubat.
Napunta na sa gubat, mga good boy.
Tangina.
Eh, oh, eto na yata yung bagong lungga ni Lander, mga good boy. <laughs> Eto na ba yan, Lander? Ang sinasabi mo?
Bagong tirahan.
Ano ko dito sa amin na. Mamaya yan, pagbalik, meron yan.
Yun na, eh, piso.
Eh, kiso!
Nanghuli pa ang gagamba, oh. <laughs>
Uy, bawal kumain dyan, oy.
Lalaki nga na. Huwag ka magsalita ng ganyan, boy. Naka-vlog tayo.
Meron pa yan doon.
Huwag niyo tayo sa tulain yung pinaka, ano, Buhisan Falls.
<laughs> Tara.
Doon tayo, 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 Falls.
Kadiri ka naman.
No, pwede na yun, no? Oo, pwede yun. Wala pang bayad. Yan. What's up, mga nega?
Paano
Kasi painom ni Bibe, putang na, riders.
<laughs>
Ayos, pare, pahamak ka. Wala niya mo. Pinahirapan mo kami. Hoy, what's up, mga nego? Kung hindi lang kami tuwisan.
Tayo dyan, mga tol.
Oh, oh. Butit malaki pakapitan mo, pare.
<laughs>
Watch out!
Wash out, wash out!
Mga kapuso.
Parang gagawin din sa Batangas, no?
Mga ka-Jessica Soho, ayan na. Ang ina mo, Lander, pahama ka.
<laughs>
Maglalabas tayo ng ano, mangunguha tayo ng hayop.
Hindi namin alam kung saan kami dinadala ni Lander, mga good boy. Ay! Masyadong liblib to, mga good boy. Ito yata yung sinasabi niya longga.
Traffic, traffic. Yan, ayun naman ito ang kasama, mga malalakas.
Ay, ay, ay.
Alright, medyo mahirap ang daan.
Gawa mo ito mo.
Oh, nandiyan ka naman eh. Bumaba ka na dyan.
Wow. Ito ba? Pagod na pagod na sila. <laughs> Hindi na.
Sakit na lang pa ako, yak na!
<laughs> Hoy, picture tayo dito. <laughs>
Gamit yan, lagay ng gamit. Hindi, dito tayo!
Ayan si Lander. <laughs> Eto na yung kuweba, tol.
Ito na yung kuweba, yung nasa ginto. Oy, yung kuweba ni Lander, lumaki na!
<laughs> Wow! It's a miracle! <laughs>
Oy, nandito yung ginto, tulungan nyo kami!
It's a miracle!
Oy!
It's a miracle! <laughs> Woo! Ay! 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 <laughs> Picture pa sila mga good boy. Ito na kami. Nandito na kami. Ah. So, ayun guys, nakauwi na tayo, no? Galing tayo sa Pililla, Laguna, nakakapagod. No, Pililla, Laguna sa windmill. No. Halos hindi kami papasukin doon sa ano nila, pinaka boundary, no. Sobra higpit. Pero may nakita tayong daan, secret road. <laughs> Papunta doon sa windmill, no. Paglabas namin, ayun na, windmill na yung gate ng windmill, pasukan sa pasukan sa windmill, no. Eh, ang gusto lang naman namin kasi ay makapag-picture doon, no, kaya pinipilit namin na makapasok. So, sa kabutihang palad, nakapasok tayo, no. Illegal. <laughs> So, ayan, pagtapos nun, pumunta rin kami sa ano, Siniloan. Doon kami nakaligo, hindi sa Cavinti, no. Ang nakita niyo yung video, no, kala ko kasi sa Cavinti kami maliligo, pero hindi, no. Sa Siniloan kami, sa tinuro sa may lungga ni John Lanner <laughs> Puno Bayaras. <laughs> No, sa hindi ko na tandaan yung ano eh, yung lugar eh, pero ang ganda mga good boy, fresh water, no, napakalupit. So, yun nga, sabay nalobat tayo, hindi natin na video ano, yung falls, no, yung pinaka falls. Pero ang ganda, ang sarap doon sa Siniloan. So, hanggang dito na lang mga good boy. Kung bago kayo sa YouTube channel ko, i-click nyo na ang like, share, and subscribe, at i-on nyo na ang notification bell para update kayo sa mga video ko, no? So, shoutout sa Good Boy Riders. Patag tayo. Sana madami pa tayong mapuntahang mga malalayong lugar, no? Yung mga ganda at may mga pasyalan dito sa Pilipinas, ano? Hanggang dito na lang. Save it out, please. Ride safe sa mga riders. Let's go. Say bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Bye. <laughs> Hanggang siya. Ah.